Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ngayon po ay April 20, 2025. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango mula sa mga gawa ng mga apostol, chapter 10 verses 34 and verses 37 to 43. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro, "Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea nang mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus sa taga-Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang, sapagkat sumasa kanya ang Diyos. Saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng dyablo. Saksi kami sa lahat ng ginawa niya sa lupain ng mga Hudyo at sa Jerusalem. Gayunman, siya'y ipinako nila sa krus. Ngunit muli siyang binuhay ng Diyos sa ikatlong araw. Napakita siya hindi sa lahat ng tao, kundi sa amin lamang na noon pang unay pinili na ng Diyos bilang mga saksi. Kami ang nakasama niyang kumain at uminom pagkatapos na siya'y muling mabuhay. Inutusan niya kaming mangaral sa mga tao at magpatotoo na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng buhay at ng mga patay. Siya ang tinutukoy ng mga propeta ng kanilang ipahayag na bawat mananalig sa Kanya ay tatanggap ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan." Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang pagdiriwang ng linggo ng muling pagkabuhay o Pasko ng muling pagkabuhay na ating Panginoong Hesu Kristo. At ito na nga po, no, yung katapusan. Ito talaga yung ending. No? At lagi ko pong <clears throat> nire-remind yung mga tao, no, na bagamat marami tayong pinagdaraanan, marami tayong mga karanasan na talagang dudulot ng paghihirap ng ating kalooban, physical, emosyon, Kumbaga, no, at ang sabi nga, no, magpatuloy lang tayo sa ating pong pagkapit sa Panginoon, magpatuloy lang tayo at huwag mawawalan ng pag-asa. At hanggat hindi natin nararanasan ang happy ending, ay ibig sabihin man, kailangan nating magpakatatag para nang sa ganun ay matapos natin, no, ang ating paglalakbay. Kaya nga ngayon, ipinapahayag ng mga gawa ng mga apostol ang tagumpay ni Kristo nang siya ay muling mabuhay. Napakahirap ng pinagdaanan ni Jesus, na tunghayan natin yan, itong nakalipas sa mga araw, at talagang hindi sumuko si Jesus kahit na ang tingin ng iba dahil siya ay namatay, siya ay natalo, pero hindi yun ang kanyang pagkabigo. Dahil hindi natapos sa kamatayan, hindi nagtapos sa libingan ang ating Panginoong Heso Kristo, kundi siya ay muling nabuhay at ngayon ay ipinagpapatuloy ng kanyang mga alagad ang kanyang misyon. Yung misyon ngayon ay ipahayag sa mga tao, ikwento sa mga tao na si Kristo ay muling nabuhay at ang kaligtasan nating lahat ay manggagaling kay Kristo. Kaya nawa, sa araw na ito na ating pagdiriwang ay mapuno nawa tayo ng pag-asa at bumangon tayo sa mga pagkakataon na tayo po ay parang lugmok na at lalong-lalo na, no, nauubusan o nawawala na tayo ng pag-asa. Ang pagkabuhay ni Kristo nawa ay magdulot sa atin ng panibagong lakas at pag-asa na magpatuloy at muli ay manalig sa Panginoon. Okay lang na makaranas tayo ng panghihina, pero hindi hindi tayo dapat sumusuko dahil hindi ito ang wakas ng ating pong buhay. Hindi ito ang wakas ng ating misyon. So hanggang hindi pa happy ang ending ng ating buhay, hindi pa tapos ang ating paglalakbay sa mundong ito. Kaya manalig lang tayo sa Panginoon, si Kristo ay muling nabuhay para tayo ay mabuhay din. Muli po, Happy Easter sa inyong lahat.